So alam nyo ba guys yung galawan ng Bangag Administration para hindi ma-scrutinize ang budget proposal nila?
What the?
Aba, fifteen minutes lang yung budget hearing nila, approve na agad ah. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko pinag-usapan natin ng isang congressman na kulang sa ligo. Imagine mas mabaho pa pala ang kanyang tinatago kumpara sa issue ni V P Sara. Imagine ang mga buwayang to, ang ninanakaw nila ay bilyon-bilyon. Grabe no? Mga walang hiya talaga. So yan po ang katibayan na sobrang talamak na naman po ng korupsyon sa ating bayan. Yan na po ang estado ng ating mga buhay sa bagong Pilipinas ni Bangag. So nagkaroon daw po guys ng free concert si Bangag sa hundred seventh birthday ni Marcos Senior Ah. Kowa, paki-audit naman kung saan niya kinuha ang pampa-concert niya. Ha? Saan kaya nanggaling yung pinangbayad niya sa mga artist na yan, no? Kasi imposible pong free yan. Asa naman kayo. Tingin niyo magkasayang ng oras yung mga artist na yan kung hindi niyo sila binayaran? Asa pa kayo. Ano yun, kawang gawa ng mga artist na yan? Imposible yun, di ba?
Tama.
So andyan guys si Pops Fernandez, Angeline Quinto, ang banda ni Nina, Joseph Marco, Kelvin Miranda, Martin Nievera, Daryl Ong, and Rocksteady. Si Francine Diaz daw nag-pull out sa concert na yan. Baka nahiya dahil sa pinagagawa ng basurang administrasyon na to. Kaya baka daw siya mabash at mapahiya. Kaya ang masasabi ko lang kay Francine, saludo ko sa pag-back out mo. Rest assured na hindi ka mababash ng mga makabayang Pilipino dahil sa pag-back out mo. Good job. So ngayon naman guys, may nag-send po sa akin ito. P M po sa akin sa page ko. Ang sabi po na nag-post nito is sa ngalan daw ng pera, kinain daw ng mga to ang sigaw nila noon na Marcos magnanakaw daw at Marcos diktador. Di ba daw mga alipores daw itong mga to ni Leni Robredo noon? Ngayon daw sa ngalan ng salapi, nilulunok na daw nila ang mga sinisigaw nila noon sa mga Marcoses. Ayon po yan sa netizen na nagpost nito. Ngayon, tinanong po ako nung nag-send sa akin ng screenshot niyan kung totoo ba daw yan na sinabi ng mga artist na to yung sinasabi nung nagpost na Marcos magnanakaw at Marcos diktador daw. So, nag-check po tayo. Finact-check po natin yan. Nag-research po ang inyong lingkod. At wala po akong natagpuan. Si Pops Fernandez guys, nag-perform po yan sa Meeting de Avance ni Bangag noon. At pati rin po si Daryl Ong. Si Martin Nievera, iniimbitahan talaga yan ni Bangag sa mga pa-concert niya, kaya di pwedeng maging anti-Marcos yan. Sina Angelica Quinto, Nina, Joseph Marco, Kelvin Miranda at Rocksteady, wala rin akong nakitang post or videos na sinisigaw nila ang sinabi nung nag-post na Marcos magnanakaw at Marcos diktador daw. So meaning misinformation po ang post na to.
May ma-post lang yung nag-post niyan. Kaya po, ingat-ingat po sa mga nababasa nyong post na mga kung sino-sino lang dyan. Dahil baka mamaya, fake news pala yan. Nako.
Tama.
Kaya may kasabihan guys, na think before you click. Akin naman po, think before you believe.
Real Talk.
Okay ba mga idol? So alam nyo ba guys yung galawan ng Bangag Administration para hindi ma-scrutinize ang budget proposal nila? Aba, fifteen minutes lang yung budget hearing nila, approved na agad ah. No questions asked. Kasi malamang yung mga mag-i-scrutinize sana ng budget ng O P or Office of the President, busy lahat sa hearing kay Alice Guo. Imagine that. Sinabay po nila sa hearing nung Monday kay Alice Guo ang budget hearing for the Office of the President. Eh di approve agad, di ba? Wala nang paligoy-ligoy pa o patumpik-tumpik pa, approve agad ng mga alagad niyang buwaboy. Di ba ang cute? So ganyan sa Bangag Administration guys, kapag di ka nakasama sa corruption activity ng Buwaboys Club nila, ikaw ay gigipitin at iipitin nila ang budget ng inyong opisina. Gaya ng ginagawa nila sa budget hearing ni V P Sara. Di ba? So palakpakan natin ang Bangag Admin, mga idol. Pinakita nyo lang po sa taong bayan kung anong klaseng mga tao kayo at kung paano kayo kadumi maglaro dahil ayaw nyo magpatalo. Sa bagay, sino nga naman daw po ang gusto magpatalo?
Tama.
Di ba, budol-budol man? Kasi basta hindi ka kasama sa corruption activity ng mga Buwaboys Club, ikaw ay pagkakaisahan. At masasabi ko po na saksi ang taong bayan sa galawan na yan. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.